Toro may arko-arko na to sila.
Gani yang ano. Wala man, amo man lang to design niya ang arko-arko, no? Wala man, pag ginatop na lang to nila.
may Sige.
Amo na ang ilang ano gali. Gamay-gamay man area di, no? Ti nabaw man na di, boy.
Oo, nabaw.
Lain dito sa pihak dito yang dako gali nila nga ano. Sigad baybay gid gali itong ila pantalan.
Oo. Dapat. Ang kalabawan niya, guro, mga 400 meters ay.
Halin sigad?
Oo.
Ano, laba eh.
300 meters.
Kung lalom ang sigad, ang sa sigad, lalom na da.
Okay na ang sa punta lang, pero ang sigad yung portion, medyo may nabaw na. Pero ang sa punta, ay nagdungka na daw sa ilang porsign.
Dako man ang porsign mo, no?
Dako. Standard lang porsign sa ano.
Amo nang ginabiyahe sa mga ano, open sea.
Oo.
Guys. Tubo. Tubo dito, guys, sa Pilar, Barangay Pilar, sa Hinigaran. Guys. Talong, guys, talong. Dito kami, guys, sa Pilar. Barangay Pilar.
Pila ang kilo talong baligya mo, te?
Ari, 80.
Pila? 80. Ay, 80 per kilo. Ang niya, mga amo niya.
Oo.
Mga pila ka bulan kag maubo, madula ang talong? Mga pila ka bulan?
1 year.
Ito, guys, ang talong nila, guys. Ayan, guys. Talong. Ito sa, ayan, guys. Isda, guys. Ini ano na, hinigaran ta, no? Gusaw, gusaw man ang tawag sa inyo, te. Guys, daing na gusaw, guys. At saka, anong tawag sa inyo niya nga amo niyo?
Balo man.
Balo man? Pares man sa amon. Ah, sige, te. Ano pangalan mo, re?
Merry Chris.
Merry Chris, guys. Shout out na lang. Panoy Isdaan.
Ha?
Panoy Isdaan. I-search na ko sa YouTube, ah. Thank you, gid. Thank you, Jay.